Wish nating lahat na ang ating araw ay maging masaya at punong-puno ng positive energy. Starting the day right sets a positive tone for the entire day. Kapag maganda ang simula ng araw mo, mas nagiging magaan ang iyong maghapon dahil handa ka anuman ang challenges na dumating. Paano nga ba maging masaya at positibo ang iyong araw? Halika at pag-usapan natin yan dito. Number one, begin your day with gratitude. Bago ka umalis sa iyong hinihigaan, mag-isip ka ng tatlong bagay na dapat mo ipagpasalamat. Being grateful can boost your mood and help you feel more positive in facing challenges. Pasalamat ka at nagising ka pa. Ang iba ay hindi na. Pasalamat ka at may mga tao na nagmamahal sa iyo. May tinitirhan ka, wala kang sakit, at kung ano-ano pa na dapat mo ipagpasalamat. Pwede mong idaan ang mga ito, anuman ang iyong pananampalataya, sa isang short prayer o kung wala kang relihiyon, sa isang meditation. Number two, iwasan mo muna tumingin sa social media o makinig at magbasa ng balita. Sa simula ng iyong araw, umiwas ka sa iyong social media accounts at sa mga balita. Baka ikaw ay may mabasa o mabalitaan na hindi maganda at makasira pa ito sa iyong araw. Subukan mo makinig sa paborito mong music o magbasa at makinig ng mga bagay na makakamotivate sa iyo. Keep in mind that what you consume affects your mood. Mamaya ka na lang makinig o magbasa ng balita kapag ready ka na. Number three, plan your day. Magandang simulan mo ang araw mo na may purpose ka. Purpose in life ang nagbibigay halaga sa buhay mo. Ano nga ba ang mga gusto mong ma-accomplish sa araw na ito? Kapag alam mo kung ano ang mga gusto mong gawin sa maghapon, ikaw ay makakaramdam ng sense of purpose. Dahil dito, nagkakaroon ng meaning o silbi ang buhay mo. Having a purpose for the day helps you find meaning in your daily activities, which can lead to a greater sense of happiness. Number four, learn to move on and focus on yourself. Kung may mga nagawa ka na maling desisyon kahapon o noong mga nakaraang araw, learn from it and move on. Kung may mga naiinggit sa iyo, mag-focus ka sa sarili mo at hindi sa opinion nila sa iyo. Life is short. Focus on what you can control. Huwag mong hayaan na ang mga negatibong tao o bagay ang sumira sa iyong araw. Ano man ang mga pagsubok na dumating, tuloy lang ang laban. Pilitin mo na maging matatag para maging maayos ang maghapon mo. Number five, surround yourself with positive people. Dumikit ka sa mga tao na positibo ang pananaw sa buhay. Umiwas ka doon sa puro reklamo at chismis ang daladala dahil malakas ito makahawa. Pansinin mo, kapag ang kausap mo ay puro negatibo ang kwento, nagiging malungkot ka din. Sumama ka sa mga tao na may mga pangarap sa buhay at doon din sa mga tao na naniniwala sa iyo. Hindi doon sa ikaw ay pilit na ibinababa. Being around people who truly cares for you will help your day to be happy and positive. Number six, subukan mong ngumiti at maging isang mabuting tao. A simple smile can change your mood. Ngitian mo ang mga kakilala mo o ang iba pang ngumingiti din sa iyo.
Pilitin mo maging isang mabuting tao sa bawat nakakaharap mo. Kung ikaw ay may maitutulong, gawin mo ito. Pero maging maingat ka din, baka naman ikaw ay maabuso. Ang pagiging mabait ay hindi lang sa mga tao, kung hindi, pwede ka ding maging mabait sa mga hayop. Spreading positivity makes you feel good and others as well. Number seven, take short breaks and enjoy the little things. Maaaring busy ka sa pinapasukan mo, sa iyong pinagkakitaan, sa mga gawaing bahay, sa mga anak mo, at kung saan-saan pa. Take short breaks para mag-relax. Kalma lang. Learn to appreciate the little things in life. Maaaring pakikipag-usap sa iyong kaibigan, pag-text sa mga mahal mo, pagkain ng paborito mo, at kung ano-ano pa na makapagpapasaya sa iyo. Paalala, ang pagiging masaya at positibo sa maghapon ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na ginagawa mo, kundi tungkol din ito sa pananaw mo sa iyong sarili at ang tingin mo sa ibang tao. Makakatulong din ang pagkain ng tama at kung may oras ka, ang pag-e-exercise para gumanda ang iyong mood. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo kung may gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!